Sa paglipas ng edad, unti-unting nababawasan ang laman at lakas ng kalamnan. Tinatawag itong sarcopenia. Kapag payat ang hita at mahina ang puwitan, hirap umakyat ng hagdan, mabilis mapagod at mas mataas ang panganib na madapa. Pero may magandang balita, kaya nating bawasan ang bilis ng paghina sa pamamagitan ng tamang protina araw-araw plus kaunting galaw. Hindi kailangan ng mamahaling steak o imported na pulbos. Marami tayong murang pagkaing may protina sa palengke na masustansya, masarap at swak sa bulsa. Sa video na ito, ilalahad ko ang 7 murang pagkaing may protina para sa lampas 60, kasama ang bakit sila mabisa, gaano karami, kailan kakainin, at paano iluluto para ligtas sa puso, bato at asukal. Hindi ito listahan lang, gagawin natin itong plano na pwede mong simulan bukas. Unang mura at masustansya. Tokwa o tofu. Presyo friendly, versatile at magaan sa tiyan. Ang tokwa ay may kumpletong amino acids at kaunting taba kung hindi lalanguyin sa mantika. Paano? Palm size, isang palad, 100 to 120 grams kada kainan, 2 to 4 beses linggo. Lutuin sa steam, saute na may kaunting mantika o gawing tokwa at gulay na may luya at bawang. Para hindi maalat, gumamit ng sawsawang kalamansi plus kaunting toyo, less than 1/2 kutsarita at dagdagan ng tubig. Para sa may CKD, okay sa kontroladong dami, iwas sa maalat na sawsawan at isabay sa gulay para hindi lumubo ang sodium. Ikalawa, itlog. Isa sa pinakaabot kaya at mataas ang kalidad ng protina. Ang isa hanggang dalawang itlog sa almusal ay kayang magbigay ng tibay sa maghapon. Tips sa luto: pinakuluan, hard or soft-boiled, steam o tortilla na puno ng gulay. Iwas sa mantikang paulit-ulit. Kung may mataas na kolesterol, pwede pa rin ang itlog sa karamihan, pero isang piraso kada araw muna at punuin ang plato ng gulay. Kung may payo ang doktor na limitahan, sundin iyon. Ikatlo, sardinas sa lata na may buto. Mura, may protina, calcium galing sa buto at omega-3 para sa puso. Piliin ang in water o in olive oil kung kaya. Kung in tomato sauce, i-drain ang sobra at igisa sa maraming kamatis at sibuyas na kaunti nang ang asin. Dami, 1/2 to 1 lata kasama ng gulay at kanin o kamote.
Kung may gout o hyperuricemia, limitahan ang dalas at ihalintanan sa tokwa o itlog. Kung may CKD, bantayan ang sodium at dami ayon sa payo ng doktor.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag ding kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikaapat, manok na walang balat, pigi o dibdib. Mas mura kung bibilhin ng kilo at ihahati. Dami, isang palad ay asnop 90 hanggang 92 gramo na hinihaw, nilaga o in-steam. Iwas sa pritong breaded, dagdag mantika at asin. Timpla, bawang, luya, paminta, dahon ng laurel, sausawan ay kalamansi na may patak ng toyo. Para sa diabetic, pwede itong gawing main protein at bawasan ng kanin. Para sa may puso, panatilihing banayad ang alat. Ikalima, munggo. Murang-mura, may protina plus hibla na pampabuso at maganda sa bituka. Lutuin bilang ginisang munggo na puno ng malunggay o dahon ng ampalaya at kaunting isda o tokwa bilang pang-angat ng protina. Dami, isang mangkok maliit ay asdog tatlong babat sa luto, 2 hanggang 3 beses sa linggo. Sa may gas or GERD, simulan sa maliit at pakuluan ng mas matagal para mas banayad sa tiyan. Sa may CKD, i-personalize ang dami ng legumes ayon sa potassium phosphorus goals. Ika-anim, tuyo o tinapa, panglasa, hindi ulam. Oo, mura at may protina pero mataas sa asin. Kung gusto mo pa rin, gawin itong accent lamang, 2 hanggang 3 pirasong maliit na pinitpit at pinagpag ang alat sa tissue, o banlian ng mabilis ihalo sa malaking mangkok ng gulay o pinakbet o munggo bilang pampalasa. Huwag gabi at huwag araw-araw. Sa may alta presyon o puso o bato, mas maigi ang sardinas o isda na sariwa kaysa cured. Ikapito, taho o soy milk unsweetened. Abot kaya sa kalye o palengke. Ang isang basong taho, hinging konti lang arnibal o palitan ng kalamansi o luya sa bahay ay may matino ng protina para sa merienda. Para sa soy milk, piliin ang unsweetened at isang baso sa umaga. Sa may diabetes, bantayan ang tamis. Sa may thyroid meds o levothyroxine, maghintay ng 4 na oras bago uminom ng soy para hindi makaistorbo sa gamot. Ngayon, paano mo iaayos ang oras at dami para sa kalamnan? Gamitin ang tatlong hati ng protina. Maglagay ng isang palad na protina sa almusal, tanghalian at hapunan imbis na isang bagsak lang sa gabi. Mas mahusay ang pagbuo at pag-aayos ng kalamnan kapag pantay-pantay ang pasok ng protina. Sabayan ng banayad na resistance, sit to stand, wall push-ups o calf raises 5 to 10 minutes pagkatapos kumain o sa loob ng maghapon para mas kumapit ang protina sa kalamnan.
Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo. Narito ang sample na araw na pwedeng kopyahin bukas. Almusal, isang itlog plus 3/4 tasa lugaw o oatmeal na may tokwa cubes, maliit at dahon ng sibuyas. Isang prutas, bayabas o papaya. Tanghalian, munggo, 3/4 tasa na may malunggay plus 1/2 palad na manok o tokwa. Gulay sa kalahati ng plato, sawsawan na kalamansi at patak ng toyo. Merienda, taho, konting harnibal o unsweetened soy milk plus hiwang prutas. Hapunan, sardinas 1/2 to 1 lata drained, na igisa sa maraming kamatis o sibuyas at 1/2 plato gulay. Tubig, karamihan sa umaga at hapon. Bawasan 2 to 3 hours bago matulog para hindi puyat sa ihi. Para sa budget tips, bumili ng buong manok, hatiin sa serving. Magmunggo at tokwa batch cooking para pang 2 to 3 kain. Gumamit ng paper towel o banlian sa tuyo para bawas alat. Pumili ng store brands ng sardinas na in water. Para sa luto, steam, paksiw na banayad ang asin, ginisa na kaunti ang mantika, o air fry na manipis ang pahid. Iwas sa prito na lulon sa mantika. Para sa kaligtasan at pag-aangkop sa sakit. Kung may CKD, bantayan ang kabuang protina. Hindi ibig sabihin bawal, pero tamang dami at tamang uri. Mas gulay at isda o tokwa at kontrol sa alat. Sundin ang payo ng doktor o dietitian. Kung may gout, limitahan ang sardinas sa tuyo. Halinhanin sa tokwa, itlog o munggo. Uminom ng tubig sa umaga at hapon. Kung may puso o alta presyon, kontrol sa asin. Sausawan ay accent, hindi ulam. Pumili ng paper-filtered coffee sa umaga at iwas 3-in-1. Kung diabetic, porsyon at pares. Samahan lagi ng gulay at whole grains o kamote. Iwas sa matatamis na inumin.
Mini program sa 2 linggo. Lakas Kalamnan Plan. Araw-araw, tatlong hati ng protina plus 5 to 10 minutong galaw. Lunes, Miyerkules, Biyernes, sit to stand 2 set, 8 to 12 ulit. Wall push-ups 2 set, 8 to 12. Calf raises 2 set, 12 to 15. Martes, Huwebes, Sabado, lakad 15 to 20 minuto plus banayad na side steps. Linggo, pahinga at stretching.
Itala sa papel, ilang upo tayo ang kaya mo ng hindi hingal? Ilang baitang sa hagdan ang naakyat mo nang hindi sumisigaw ang tuhod? Sa dulo ng 2 linggo, madalas may plus 2 to 4 reps at mas magaan ang hakbang. Karaniwang tanong number 1, ilang gramo ng protina ang kailangan ko? Praktikal na tuntunin, isang palad ng protina bawat kainan, isda, tokwa, karne, itlog o munggo, plus gulay kalahati ng plato. Sa may payo ang doktor, halimbawa CKD, sundin ang target na grams per day. Number 2, pwede ba araw-araw ang itlog? Sa karamihan, oo, isang piraso per araw ay ligtas. Iangkop kung may partikular na kondisyon. Number 3, mas mahal ba ang isda? Piliin ang bangus, galunggong, tamban o sardinas, mas budget kaysa imported. Number 4, naiiwan akong gutom. Dagdagan ang gulay at hibla para busog. Repolyo, pechay, malunggay, kalabasa, murang pampabusog na proteksyon sa asukal. Kung may natutunan ka, i-comment ang "lakas sa bawat kagat" at isulat ang dalawang pagkain sa listahan na sisimulan mo bukas. Halimbawa, almusal, itlog plus tokwa. Hapunan, sardinas plus gulay. I-share mo ito sa kapamilya o kaibigang senior dahil minsan isang mangkok ng munggo at isang pirasong itlog lang ang pagitan ng panghihina at panibagong sigla. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor o dietitian. Kung may CKD, gout, sakit sa puso o diabetes, i-personalize ang dami ng protina at alat ayon sa iyong laboratorio at gamutan. Pero sa karamihan, kapag pinili mo ang pitong murang pagkain na may protina at hinati ito sa buong araw, sabay ng banayad na galaw, unti-unting bumabalik ang tibay ng kalamnan, mas gumagaan ang bawat hakbang at mas humahaba ang lakas sa araw-araw.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.